Yo, what's up? Ayan, naglalakad ako ngayon.
You, you, you. California dreaming about you.
Papunta ako ng office. Magpeperma ulit ako ng kontrata. Ako naman, ayan. Pangalawang kontrata na to. Na-cancel kasi yung una. Eh, lilipat ako ng barko. Ayan, oh. Nandito ako sa Ermita, Malate. Ayan. Okay. Oh. May nakasunod pa na chick sa likod ko. What's up? So, samahan nyo ako ngayon. Pupunta muna ako ng Quiapo. Magsisimba muna ako ng Quiapo sa Quiapo. Tapos, may bibilhin lang ng konti bago ako pupunta ng Cardiff. Ayan. Samahan nyo ako mamaya sa Quiapo. Hindi ako masyado maka, maka-vlog dito habang naglalakad. Baka kasi mas snatch yung cellphone. Patay tayo dyan. Kaya malapit na ako sa Robinson. Saan nyo makita yung Robinson? What's up? Yo, yo, yo! Ayan. Kailangan Robinson. Paano ba to? Ha? Saan nyo makita? Huwag na. Hirap. Hindi ko ma... ma ano, hindi ko ma reverse yung camera. Gago! Uh. So, ayan. Pupunta ako ng ano, dun sa Pedro Gil. Doon ako sasakay ng jeep papuntang ah uh, papuntang Quiapo. Ayan. So, mamaya tatago ko na cellphone ko.
Samahan nyo muna ako. Magwi-withdraw lang ako. Kasi wala tayo pera. Wala tayong hawak na pera. Magwi-withdraw lang. Samahan nyo ako guys, mag-withdraw. One, one, one hundred thousand wi-withdrawin ko. Kaya bantayan nyo ako.
So weird.
Uh, lupit. Lupit talaga. Ayun ulit. Anong oras? nine ten ng umaga ngayon. Grabe. Naghahanap ako ng B P I. Alam ko sa tapat ng Robinson, may B P I. Eh. Ayan o. Hop! Muntik na ako dun ah. Ayan, Robinson yun sa tapat. Nako naman. Ayan. Robinson's Place, Manila. Nakikita niyo ba guys? Ayan o. May babae pa.
Stop, stop, stop! Stop,
Ah, wow. Ayan, nandito tayo sa Robinson's. Ayan. Magwi-withdraw ako ngayon. Alam ko dito sa tapat, may B P I dito eh. Hirap mag-vlog pag walang ano, walang monopod. Tama nga sabi nila, hirap mag-vlog pag wala kang monopod. Yun, B P I sa wakas. Ayan guys, mag-withdraw tayo ngayon. Hmm.
Ah, thank you. Wala resibo. Ah, sige, thank you. Ayan. Ayan, so, nag-withdraw na tayo. So, let's go. May pera na tayo, guys. May pera na. Oh, what's up? Ano, Robinson, punta ako dyan mamaya. May bibilin lang. Mag-grocery ako ng babaunin ko sa barko. Yo! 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 Ayos talaga.
Ano, ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo?
<laughs> Woo! Pinapawisan na ako, mga kayo. Alam nyo guys, first time ko magganito. Parang sira ulo ka pala eh, no? Naglalakad ka, nagsasalita na ako naman, Diyos ko. Ang, ang hirap pala pasukin ng mundo ng ano, ng vlogging. Alang ya. Tayo tayo guys. Woo! Ayan. Nako naman. So mga kayo, balikan ko kayo mamaya.
Few inches later.
Yo! Ayan, so nandito na tayo sa Quiapo Church. Ayan, kararating ko lang, kababa ko lang sa sa jeep. Ayan. Quiapo Church. Nakikita nyo ba guys? Ayan, so punta na tayo doon. Magsisimba muna tayo. Alam nyo guys, dito sa Quiapo, ah, uh, every hour daw may misa. Kaya dito ako palagi nagsisimba. At lahat ng hiling ko, eh, granted naman. Sana sa hihilingin ko ngayon, magiging granted din. Pasok tayo dito sa underground. Ay, sorry.
Tutok mo yung noo niya, sir.
Ha?
Sa camera, itutok mo yung noo. Scanner yan, scanner.
Hmm.
O, pakisuot ng t-shirt.
Okay lang yan. Scanner pala yun. Okay tayo dyan. So ayan guys, nandito tayo sa baba. So ano ba ito babalik rin? Papunta tayo ng Quiapo. Dito ko dumaan sa baba. Sa underground. So mag-ikot muna ako dito, isang ikot. Bye-bye!
Later.
Ayan, papasok kami ng Quiapo. Dito na kami sa Quiapo. Ayan guys. So, pipila tayo dito para makapasok. Yun! Makapasok tayo guys. Kaya pasok tayo sa loob. Ay. Eh, nagpa-scan pa ako. What's up? Wala ka tao-tao. Ayos talaga. So ano tayo upuan mga pare papips. Sa wakas, nakapunta din ako ulit dito. Dito lang tayo mga Repapips. Ayan. Dito tayo sa red. Ayan. Woo! So, patayin ko muna to kasi bawal. So, ayan guys. Alas diyes pa daw ang misa. So, ano oras pa lang? Ayan. nine fifty. So, maghintay muna tayo dito. Okay? Wala masyado tao dito sa Quiapo Church. Ayan. Kapasok din. Dapat mag-sanitize muna. Woo! Bye-bye! Mamaya na naman.
Let's go! Tapos na. Thank you so much.
Twenty minutes later.
Ayan guys, after ko pala mag-Quiapo, dumiretso ako dito sa Divisoria. Ayan, naghanap ako ng mag-print ng t-shirt natin. Ayan, Archie Ferrer T V YouTube channel. Ayan, so para gamitin ko yan. Every vlog ko yung susuotin natin. So makikita nyo yan palagi pag nagba-vlog ako. Ayan na yung susuotin natin. Yo! Ayan. Whew! Tapos na akong pumunta sa ano, sa Quiapo at dun sa Divisoria. May binili ako dun eh. Tinatatakot ako dun. Nakakatakot, parang ang daming may ano, alam nyo na, may COVID. Alam nga. Pero okay lang, sana hindi tayo na ano dun. Huh. Naawa dun. Sana wala. So ayan, nandito ako ngayon. Ayan, no nga pala, nandito ako ngayon sa Kalaw. Ayan. Kalaw. Sa may Rizal Park. Ayan. Dito din ako sa National Museum. Oh. Ayan. Sa, asan yung pangalan? Ayan, ayan. So ayan, nandito ako ngayon. Pupunta ako opisina. Naglalakad ako papuntang office. Alam niyo guys, dito sa Kalaw, ito yung tambayan ng mga seaman. Dito dati tumatambay ang mga seaman. Nak nakaraan, parang wala ata ng may nakatambay dito kasi bawal. Pinagbawal niya kasi sa ano ni Mayor Isko. Ginagawang ano dito. Ngayon daming nagbebenta. So ngayon, papakita ko sa inyo kung ano ang tambayan ng mga seaman dito sa Kalaw. Inubo ako. May COVID ata ako. Ayan. Kaya nakamalapit na tayo dun, oh. Dun. Maraming mga seaman dito. Maraming mga utility na ano na hiring ng mga seaman.
Ayan. Maghanap tayo dito ng mga tropa kung meron. Maraming mga bata dito. So ayan guys, nandito na tayo. Ayan, ito na yung mga kalaw. Yung mga nandito is konti na lang yung mga seaman na nagtatambay. Kasi nga, pinagbawal na ata. Pinagbawal na yan, mga seaman yan, no? Dati, nung wala pang COVID, dito ako nagtatambay. Ayan. Lumalayas ako sa boarding house. Nagtatambay ako dito. Naghahanap ng mga tropa. Ayan. Haba niyan, andun, hanggang dun. Yun. Ayan, oh, mga ano yun, oh. Inspiring seaman, seafarers. Ayan, Rizal Park yan dyan. So, traffic pa. Tatawid tayo. Bawal tumawid pag walang jeep. Ayan. Naku po. Ah. Ayan guys. Dito madaming seaman dito. Sa dito na part. Dati, dito yung K F C. Kalaw Food Court. Ngayon, wala na. Sarado na guys. Ayan. Oh, daming seaman, no. Mga seaman yan. Ayan, titingin tayo dito.
Ayan, kung sino gusto mag-apply dyan. Ayan. Ayan, may mga kwintas-kwintas yan yung mga oh, urgent oiler. Ayan, mga seaman yan lahat na nandito. Ano? Mga nag-a-apply yan. Tingin tayo dito.
Uh, ear, earwax, uh, extensive accumulation of earwax. It's uh,
Hmm. Alam niyo, walang ibang gumagawa eh. twenty pesos lang yan sa Divisoria eh. La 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 la.
Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Ay.
So ayan guys, ah uh, maraming nagbebenta dito. Ayan, kung ano mga, mga cellphone holder, may mga relo. Ayan o, mga seaman yan na nag-a-apply sa mga kumpanya kasi na kung mapapansin nyo, may mga utility dyan, may hawak-hawak na bond paper na may sulat. Ayan, ito, mga fake na silver tsaka gold. Ayan, sing-sing. Ayan, kaso hindi ko nakita, hindi na ano. Ayan o, may hawak-hawak sila. O, ayan, hiring, hiring yan. Ayan, dami no. Ang daming seaman dito. Dito yung ano, ayan, Magsaysay. Magsaysay Shipping. Ayan, shout out dyan sa mga tropa nating mga taga Magsaysay. Ayan, shout out nga pala sa tropa nating si Renato Morino. Ayan, boss, kamusta? Ayan, may mga manghihilot pa dito. Alam nyo guys, kung kanino ako tumatambay dito dati, kay Pinoy Agimat. Ayan, at sa tropa nating mga magician na nagbebenta ng mga magic dito. Ayan, sa Kalaw, shout out din sa inyo. Ayan, dami oh. Daming seaman oh. Mga ibang iba, mga utility yan. Alam nyo ba guys, nung hindi pa ako nakasampa, nag-a-apply pa lang ako, nasubukan ko rin magbenta ng isang produkto dito. Ayan, yun, yung na, doon ako kumukuha ng panggastos ko habang tumatambay dito. Dati, ayan, sa awa ng Diyos, okay naman. Nakatulong din sa pagtambay-tambay ko dito. So, good din. Ayan.
So, ayun guys. <laughs> Nakita niyo na yung kalaw na tinatawag. Tawid tayo. Pupunta tayo sa office. Magre-report tayo. Kasi magpipirma tayo ng ng magpipirma tayo ng panibagong kontrata. Yo, pipirma tayo ng bagong kontrata. Ayan. Ito yung Ermita Kalaw. Kalaw Ermita. Ayan. Ewan ko. Basta. Mm. Marami dito mga mga company ng mga seaman, mga ano, mga land-based na agency. Marami din dito guys. Kung gusto niyo mag, ano, maghanap ng mga kumpanya, dito kayo pumunta. Marami dito. So tawid tayo. Ayan. Kasi parang nagdadaan-daan yung sasakyan. Ayan guys, maraming salamat sa kotse na yon. Pinatawid tayo. Ang hirap mag-vlog pag walang tripod. Nako naman yan. So, so sige mga karepa. Uh, mamaya naman kasi mukhang marami ng tao. Delikado dito. See you.
Many unbearable hours later.
Yo guys, nandito ako ngayon sa office. So, may kinuha lang pala ako ng form para sa training ko for chief cook. Yo guys, ayan. So, naggrocery ako. Naggrocery ako ng babaunin ko doon sa hotel. Kasi tatagal pa ata ako eh. So, baka end of the November pa daw ako sasampa. Ako naman. Ayan oh. Baon yan, baon. So, uuwi na ako. Dito ako sa Robinson.
A few moments later.
Ayan, so guys, andito na ako sa hotel, sa room ko. Actually, pagod ako. Kakalipat, kakalipat ko lang ng room. Lumipat ako ng room. Kasi yung room ko, sobrang isang buwan na ako doon. Ang liit ng room ko doon. Ngayon, papakita ko sa inyo yung room ko. Wow.
Whoop. What's up? Ayun, oh. Ayan, lumipat na ako ng room. Ayan na. So, ayan na yung gamit ko, guys. Ayan. Oh. Mga grocery natin. Ayan na rin. So, laki na ng kwarto ko. Makapag-exercise na. May table pa pang shot. Sakto. Mamaya. Ayan. So, guys, ayan. So, maraming salamat sa pagpanood ng buong araw ko na pagpama-, pagpasyal or pag yung report ko. Eh, hindi pala ako nakapirma, hindi, hindi ako nakapirma ng kontrata kasi may kukunin pa ako na training. Magte-training pa ako. So, Diyos ko. So, medyo matagal-tagal pa tayo umalis. So, ayan, yung pag-ikot, pagdaan natin dun sa Kalaw. And papunta natin sa Divisoria, sa Quiapo. Ayan. Actually, after ko ng Quiapo, after ko magsimba, naghanap ako ng ano, magpaprentahan ng, ng t-shirt. Magpaprint ako ng isang t-shirt. Yung ngayon, yung pang nakita ko kanina sa video. And so, after ko ng, after ko nag-Quiapo, dumiretso ako ng Divisoria. Ayan, dumiretso ako ng Divisoria. So, after ko ng Divisoria, yun, dumaan tayo dun sa Quiapo, sa Kalaw. Lakad ako dun sa, sa papunta sa opisina namin. Pagod ako. Nagpalit, naglipat ako ng room. Dami kong ginano, inayos. So hindi ko na kinuha, hindi ko na kinuha na yung hindi ko na kinuha ng video yung pagdaan natin sa Divisoria kasi ang daming tao. Nako, natatakot ako baka ma-snatch tayo doon. So ayan guys, maraming maraming salamat. Okay, so napagod ako, parang wala na akong energy. So see you na lang sa next video ko. Maraming salamat and don't forget to like, subscribe, and click the notification bell. Please guys, tulungan nyo ako. Tulungan tayong umangat o, or lumipad. Lilipad tayo sa ating pangarap. Okay? Thank you and God bless you guys.
She makes me mad. Como se llama?